Parang katulad mo, Tita Lou, di ba?
<laughs>
Dahil talagang passion mo ang pagluluto, pagtitinda.
Actually, hindi ko masyadong hilig magluto. Natuto lang ako sa YouTube, pero hindi pa rin ako nagluluto. Tumitikim-tikim lang.
<laughs> Passion mo ang pagkain. <laughs> Yon.
Yo! <laughs>
Di ba? Kaya ginusto mo, nag-click sa'yo yung tinda, yung pagkaroon mo ng karinderya, di ba?
Hmm. Nakita ko yung mga kapitbahay ko na doon lang sa yung kanilang karinderya. Hindi makagandahan, nabubundol yung bang yung masikip.
Correct. Mm. Kumbaga, masikip.
Nadudunggol-dunggol ang mga likod ng mga kumakain, okay lang. Kahit may tumutulo-tulo pa dyan, okay lang.
Mm.
Eh, ginawa ko lang, ginandahan ko lang.
Di ba?
Tapos, pareho lang ang price.
Correct. Yun.
Pinapasok naman kami ni Jackie, di ba?
<laughs> Yan. Yun, una-una at least passion.
Mm.
Alam mo, kung mahilig ka manahi, baka gusto mo magkaroon ng tailoring shop. 'Di ba?
Mm.
Hindi pwede, hindi niyo po kailangan gumaya at alamin kung anong nangyaring business sa iba, gayahin mo lang. Kumare ko gusto niya sari-sari store, sari-sari store na rin ako. 'Di ba? Alamin niyo po ano ang gusto ninyo. Kung mahilig kayo magtanim, baka agribusiness ang kailangan ninyo.
Agribusiness. Oh.
So passion, para po kahit mahirapan kayo sa business ninyo, nandyan pa rin kayo. Ang pangalawa natin, Tita Lung, tip.
Oh, tip. Mm.
Dapat marunong ka mag-consult. Meaning, you have to ask other people.
Buti lang nandiyan ka. Buti lang nandiyan ka. <laughs> Consultant ko to eh. Oo. Ito, si Eugene, taga-tikim ko yan.
<laughs> Yeah. Oo nga. So, ibig sabihin yun, check natin, magtanong tayo sa iba, feasible ba to?
Ah.
Okay ba tong business na to? Lalo na if we could ask people in the industry already. Dahil alam nila yun.
Basta ako, food business talagang patok yan. Lahat naman araw-araw kumakain tao eh.
Well, there's no... Correct. Correct. Yun talaga yun. Kumbaga, yung feasibility nun, nandun na talaga. Kasi need yun eh.
Kokonti lang ang nagpapapayat.
Correct. <laughs> At saka hindi masarap, Tita Lu, kumain.
Ah, araw-araw kumakain, oh.
Aminin natin. Sabi ko nga kung sino makakapag-imbento na habang kain ka ng kain, payat ka ng papayat ka ng papayat. <laughs> Masaya yun.
Ay, naku, wala pa yatang ganyan. <laughs> Oh, tip number 3.
<laughs> Yun. Tip number 3, kilalanin mo yung iyong character. Ano ba yung iyong katangian? Meron ka bang mga entrepreneurship qualities ng pagkatao mo? Ikaw ba'y matipid? Talagang diligent ka ba? Masipag ka ba talaga? Yung pagiging salesman mo, nandun ba siya?
Wala yata ako dyan.
Kasi though sinasabi natin napakaganda mag-business, pero hindi naman kasi lahat tayo are made to be businessmen. Meron talagang iba, baka mas maganda magkaroon ng financial investment in other ways, hindi talaga yung business na actual silang kikilos doon. So, kung feeling ninyo, yes, pwede yun, Tita Lou, yung kukuha ka ng kapartner, yun ang para mo, oo, financer, o, di ba?
Ide-delegate nila sa iba. Mm. Tapos siya lahat magtatrabaho, ikaw ang financer. <laughs> Pwede rin yun, oo.
Support ka. Yes. Pang-apat, Tita Lou, kapag nagtayo ka ng business, alamin mo kung sino yung mga competitors mo. Di ba? Para alam mo saan ka nagbe-benchmark.
Okay.
O pag halimbawa, sa area mo, lahat ng pagkain ay 50 pesos, ba't ka magcha-charge ng 100 pesos?
Oo. 49.
O, 49.
<laughs>
Yung pisong difference na yan <laughs> will provide you a good edge over others, di ba? Yung compare, pati alamin mo din pati yung mga promo nila, ano yung mga pinagagawa nila, ba't mas malamig ba yung aircon nila kaysa sa'yo?
Oo.
Yung mga ganong type, di ba?
May langaw ba sa kanila? Sa'yo wala.
Sa'yo wala.
<laughs> <laughs>
Correct. Tapos, importante, Tita Lou, yung panglima, positioning. Meaning, yan yung pag-iintindi kung ano yung market mo. For example, pag ang nasa terminal ka, dapat ang mapagkain mo eh
Pabilisan.
pabilisan, pangmasa.
Pwede ibalot, oo. Food to go.
Yan. Food to go, very quick.
Hmm.
Dapat alam mo, huwag kang magbebenta ng nasa terminal ka ng jeep, tapos naka-high class yung mga pagkain mo. Wala kang market doon.
Ay, yun ang una-unang ginawa ko, inalam ko yung market, CDFG nga, <chuckles> yung market dun, HIJ.
Correct. C, D, E, F, G, J, K. <laughs> Yun, importante yun, di ba?
<laughs> Walang A market, walang AB, oh.
So, pag wala kang A market, wala kang A product. Walang AB, di ba?
Oo nga. Pangmasa talaga, yung ₱50, ₱30, minsan kala-kalahati, pwede na rin.
Yes. Yan, totoo yan. Given yung fact na yan. But of course, another, last two tip natin, yung pencil pushing o ito yung pagkakalkula.
Oo nga.
Kung alam mo dapat kung magkano, pag nag-costing ka na, Tita Lou, dapat kinoconsider mo lahat. Kahit libre yung place mo, dapat naglalagay ka ng as if nagrerenta ka.
Puwede ko ba lagay ko kasi ako kung ako may-ari lalagay ko din yung talent fee ko, bayad ko, dapat ilagay ko?
Yes, dapat. Para, actually, Tita Lou, ang best doon, sinisweldohan mo yung sarili mo buwan-buwan para malaman mo ilan talaga yung kita lang ng negosyo mo.
Hmm. Turuan mo nga ako diyan.
Lahat yun dapat yun.
<chuckles> Turuan mo nga ako niyan.
Pati tissue.
Ah, talaga?
Pag naglalagay ka ng tissue doon, i-compute mo.
Ay, ang dami naman kino-compute niyan.
Kasi kasama sa gastos. Marami talaga. Para mas kama yung costing.
Tanong lang ako, paano mo mamo-monitor kung kinukupitan ka ng tindera mo?
Nasa inventory yan, Tita Lou.
Yun, gusto ko malaman. <chuckles> Papaano? Sakit sa ulo, ah.
Well, ang mahirap kasi lalo pag sa karinderya, pag yung apportionment ng pagkain. Halimbawa, dapat bilang mo dyan kung ang bawat order mo ay isang leg ng chicken, yun, halimbawa, meron dyan 5 chicken, alam mo na pag naging 4 lang ang bayad <laughs> sa'yo, di ba?
Hmm.
Pero, pag yung mga gulay, mahirap kasing yung apportionment.
Ah. Kinain nila. <chuckles>
Otherwise, magkakaroon ka ng maliit na timbangan per gram. Yon, kaya ka agad makuha yun.
Hmm.
Pero, matrabaho talaga yon.
Ang dami naman trabaho niyan. Mm.
For a karinderya, talagang tansyahan lang. Hindi ganon ka kung ano.
Ako sa mukha lang makikita ko kinukupitan ako, hindi.
<laughs> Totoo din yan, totoo din yan.
<laughs> Sa tingin lang.
Sometimes yung behavior lang mismo ng tao.
<laughs> Behavior lang, alam ko na.
'Di ba?
Hindi ko na kailangan tanong, mahalata ko agad.
Correct. Correct. At ang huli nating tip, Tita Lou, is the location.
Hmm.
Very important po, location.
Ah, oo, number 1 talaga 'yan.
Yan, very important yung location. Minsan napakaganda ng concept mo, napakaganda ng product mo, napakaganda ng service mo, pero kung mali ang location mo, mali po yan.
Hmm, mali wala kang market 'pag palpak ang location mo, lalo na kung tago ano?
Location mo. At yes, at saka Tito Lou, hindi lang yun ha. Sana nagkakaroon tayo ng feasibility studies din sa location. For example, meron palang development sa lugar na yan. Afterwards, meron ng tulay. Nasa kanto ka nga.
Yung pala, after 2 years, magkakaroon ng flyover. <laughs> Nilagpasan ka na, di ba?
Oo nga. Oo, namatay ang negosyo, gano'n, no?
Yung mga ganong idea, namamatay ang negosyo.
Sa Aurora Boulevard, namatay ang negosyo, magkaroon ng MRT.
Yes, correct yan.
Okay, at 10:11, ay 10:09 ang ating oras. 10:08 ang ating oras. Hatid sa inyo ng Jack, di ba tayo na makakontak sa Singapore? Okay, ang programang Gabay ng OFW International ay hatid sa inyo ng PhilHealth. Bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado. Kalusugan at sigurado. Overseas Workers Welfare Administration, 3 dekada ng serbisyong tapat at nararapat. Social Security System, OFW, bilib kami sa inyo. At Employees Compensation Commission or ECC. Sa ECC, ang manggagawang Pilipino ay protektado. May panawagan ng OWWA, register now as an overseas Filipino voter for the upcoming 2013 elections.
Bahala na.
Go to the nearest embassy, consulate, or MECO till October this year.
Yan ang sabi ng isang Pilipina.
Your vote is our future.
Bago siya nagpaalam, papunta sa bansang iba, ang sabi niya.
So to all OFWs who are planning to vote as an absentee voter, well, exercise your right to vote. Registration ends October this year.
Bahala na, bahala na.
Okay, mamaya tutuloy natin yung ating mga comment na kasi nainip na yung isang kanina na nag-text sa akin, no?
Mga ari-arian niya'y naisanla.
Basahin na raw natin. Okay, maraming salamat sa mga nag-text.
Milyong-milyong katulad niyang mga manggagawa, hangad nila ay
O, live na tayo sa Singapore. Commercial muna tayo, Jack. O sige, game na. Bati na tayo sa Singapore kasi medyo na-delay tayo. Okay.
guminhawa,
Line 2.
Line 1.
Game.
guminhawa.
Bati na tayo. Magandang gabi sa lahat ng mga nakikinig dyan sa Singapore sa K102.3 FM.
Bahala na ang pamilya mong maiiwan sa bayan ko.
Ito si Tita Lou Medina with Jonas Rivera. At ang programang Gabay ng OFW International ay napapanood sa www.gabayngofwinternational.com.
Mabubuhay naman sila sa unang bahala na.
Jonas?
Yan, magandang magandang gabi po sa ating mga kababayan dyan sa Singapore. At ito naman kami ni Tita Lou, magbibigay ng ligaya at mga balita dito sa ating bansa. At sana po'y manatili kayo sa atin the next 30 minutes.
Pwede kayo mag-text sa 0926-617-8082. Maraming salamat sa PhilHealth. Sa PhilHealth, bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro, protektado, kalusugan, sigurado. Meron kaming announcement din mula sa SSS, ang MGM, Member Get Member Promo.
Yes. Yeah, registration in the SS Member Get Member promo is ongoing until June 30, 2012. To qualify for the grand draw on September 7, 2012, your OFW contributions for January to June 2012 must be posted by August 15, 2012. Hurry, register now and pay your contributions immediately to ensure your chances of winning. For details, please visit the SSS website at sss.gov.ph or email member_relations@sss.gov.ph.
Okay, tinanong namin sa Facebook ng Gabay ng OFW International kung ano ang balak ng nyo kapag natapos ang inyong kontrata sa abroad. Magnenegosyo ba? Mamamasukan uli? Magtututulog? O magpapamanicure, pedicure?
Mga pahinga. <laughs> Correct.
Papahinga. So, meron tayong mga babasahin comment from our friends sa Gabay ng OFW International Facebook. Babasahin ko lang, nasa na ba? Yung listahan natin. Ito. Okay, ito yung mga sagot nila.
Ito ang sabi ni Miss Beth Sanoriag. Hanggang 50 years old po ako. Hehe.
Hanggang, yeah.
Ah, hanggang 50 years old po ako. Hehehe. Mag-work sa abroad. Sure, sure na me noon na may ipon na ako at naipundar. Magnenegosyo po for good na sa Pinas. Pagkatapos ng contract dito, lipat sa ibang bansa kung saan medyo malaki-laki ang kita. Hope good health pa rin me at that time. Yan.
Okay, next, basahin ko, no? Ito yung sagot nila sa aming katanungan. Anong balak nyo pagtapos ng inyong kontrata abroad? Magnenegosyo, mamamasukan, magtututulog? From Michelle Gonzalez, magandang gabi, Ate Lou. Naku, ito na yata ang pinakamahirap na sagutin. Para sa akin po, maging practical na lang. Hanggat kaya ko po magtrabaho, gagawin ko kasi dami kong need, tustusan. Siguro nga kung may sapat na akong puhunan magnegosyo, pwede rin. See more, kailan di ko na post. <laughs> Ay, di ko na paste. From Beth Sanorio uli, Madam Lou, dapat din kasi may sapat na kaalaman yung mga nasa Pinas. Kaso po, wala yata sa amin. Itry ko po kasi puro lugi kapag negosyo, abonado.
<laughs> Ito, may nakakatawa naman sinabi si Michelle Gonzalez.
Yon.
Sabi niya, magbibilang po ako ng poste <laughs> para may pangnegosyo sa Pinas. Ha ha ha. Gusto ko di ko mismo mag-manage ng mga yon. Baka maubos kita ko. Yun sabi niya.
10:17. Okay, ang ating oras 10:11. 10:17? Okay, from Pearly Baluyot. Magandang gabi, Ate Lou. Ako po, if ever, pala rin ang dalawang binata ko. Nag-apply ngayong taon or next year. Last contract ko na po itong ma-extend sa November. Sobrang pagtitiis ko na po daw, sabi ng asawa ko, na mawalay sa kanila at hirap ng laging kulang sa tulog. Naawa na rin po ako sa asawa ko ng sakripisyong nag-aalaga sa aming apat na anak. Sa loob ng mahigit na 8 taon ko dito, ipagpapatuloy po namin ang naitayong welding shop sa aming bakuran na ngayon po ay nakastop. <laughs> Nakastop ang license niya. Sana po pala rin kami at gabayan ng Poong Maykapal. Yan ang sagot ng mga kababayan natin, OFW, kung anong balak nila. Dito pa rin sa ating katanungan na magtutulog ba kayo, magnenegosyo, mamumuhunan, o magtatrabaho uli? From Lydia Arias, basahin mo ang sinabi niya. Pwede rin kayo mag-text, no, yung mga taga-Singapore?
Yan.
0926-617-8082.
Yan, sabi po ni Lydia Arias, magandang gabi po Ate Lou, pagkatapos ko na po itong contract na ko next year, may plano po ako magnegosyo ng internet cafe kung papalarin po. At yung friend ko dito, niyaya din niya ako na makisosyo sa kanya sa karinderya. Una kaming dalawa na mag-manage. Sabi niya, kung sapat na daw, kita, di na daw kami babalik. Yan. At least, di ba, may magandang plano talaga sila, di ba?
Oo nga, mamaya na tayo mag-commercial. From Rodeline Degamo, nabasa mo na?
Correct. Hindi pa, hindi pa.
Good evening, Miss Lou. Ako naman po, 2 years na ako this month. Dagdagan ko na lang ng 1 year at parang ayaw ko nang mag-abroad. Sa ngayon, may maliit kaming sari-sari store. Yun lang po, pa-expand ko pag-uwi at mag-wholesaler ako doon. Hope ma-bless ni God ang plano. Ibig sabihin, magnenegosyo siya.
Yeah, magnenegosyo rin talaga.
O, from Lizelle Duran. Ako, naghihintay na si Lizelle.
Ito si Lizelle Duran, sabi niya, good evening, Ma'am Lou.
Hindi binabasa. Oh.
Para sa akin po, pahinga na po sa pagiging OFW. Magnegosyo na lang. Kahit papano po, may natutunan po ako sa mga pangkabuhayan series na lagi ko pong inaabangan every Sunday sa Radyo Pinoy. Sa probinsya naman po ay maliit ako na taniman ng mais at mini grocery. Wow, social na talaga si Lizelle, may mini grocery na siyang pinagkakaabalahan ng youngest sister ko sa kasalukuyan. Tayo pong mga Filipino ay maabilidad at madiskarte para umasenso.
Okay, last comment natin from Tony of Latep.
Yan. Yan. Good evening, Miss Lou. Di po ako titigil mag-abroad. Till, ano po to?
Talaga? Hanggang magkarayuma siya? Hindi pa natutupad.
Hanggat hindi ko natutupad ang dream ko. Plan ko po kasi after my contract here in Taiwan, punta sa Canada at kung papalarin doon, mas malaki ang kita, mas malaki ring negosyo ang maitatayo ko pag uwi ng Pinas.
Yan. Cross-country siya.
Oo. Pero at least at the end, ang gusto pa rin niya, Tita Lou, magnegosyo.
Yun. Magnegosyo. Pwede naman kayo magnegosyo kahit kayo nasa abroad.
Actually, mas maganda po.
Importante, may plano.
Yes. At saka mas maganda po, Tita Lou, yung involved na sila sa negosyo. Siguro kung sino mapagkakatiwalaan nila, eh di yun muna ang magbantay, di ba?
Okay, Kuya Matt, standby muna. Babalik kami after these commercials. Dito pa rin sa Gabay ng OFW International para sa ating sabayang broadcast sa K102.3 FM. Wait lang.
Saan panig ng mundo, ang OWWA ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.